Yo!
Saan tayo ko?
Guys, bumili ako kanina ng maruya. 4 isa. Eh, ang alam ko, 50 lang yata binigay ko. Hindi ko alam ha kung 50 o 100.
Mama, saan cellphone mo?
Pero ang pinaka sa akin na sigurado ako, 50 lang. Eh, sinukli sa akin ng babae, sobra. Mabalik natin.
Saan tayo ko?
Ay, maruya.
Saan tayo ko?
Pagtitripan niya lang ako.
Tayo. Iko.
Te, ako yung bumili kanina. Sobra yata sinukli sa akin. 50 lang yung ano eh. Pera ko yata 50, 100 siguro. Bigyan mo ako ng ano. Yung kumain ako kanina. Tama ba yun na? Magkano ba babalik ko?
Ito ba yan?
Oo. Wala magkano te? Hindi ba sobra yun?